Naisip mo na ba minsan, paano kaya kung lahat ng gusto mo ay mangyari lang basta inisip mo? Hindi ka nag-iisa. Maraming tao ang nagtatanong. May sikreto nga ba para makuha ang pangarap? May paraan ba para baguhin ang realidad gamit lang ang isip? At ang sagot ni Neville Goddard, oo, meron. Si Neville Goddard ay isang malalim na thinker at teacher na nagturo ng kakaibang pananaw. Ang imahinasyon mo ay totoo. Hindi lang basta pantasya, kundi isang makapangyarihang tool na pwedeng bumuo ng sarili mong realidad. Para sa kanya, hindi mo kailangang hintayin ang swerte. Kaya mong gawin ang sarili mong kapalaran. Ayon kay Goddard, kung ano ang iniisip at pinaniniwalaan mo sa sarili mo, yun ang unti-unting nagiging totoo. Kaya kung iniisip mong mahirap ka, lalo kang mahihirapan. Pero kung naniniwala kang ikaw ay sagana, masaya, at matagumpay, magsisimula ng gumalaw ang mundo sa direksyong yon. Hindi ito simpleng law of attraction na parang magic. Hindi ito tungkol sa pag-upo at paghihintay. Ito ay disiplina ng isip, puso at damdamin. Isang masining na pag-visualize ng gusto mo hanggang sa maramdaman mong totoo na ito, kahit wala pa sa harap mo. Sa video na ito, pag-uusapan natin, step by step ang mga turo ni Neville Goddard kung paano mo gagamitin ang isip mo para i-attract ang mga bagay na gusto mo sa buhay. Matututuhan mo rin kung paano alisin ang mga limiting beliefs na pumipigil sa iyo. Kung gusto mong baguhin ang takbo ng buhay mo at ikaw mismo ang magdikta ng direksyon nito, simulan mo dito. Dahil sa ending ng video na ito, baka ma-realize mong ang kailangan mo lang talaga ay ikaw. Bago ang lahat, gusto naming magpasalamat kay HMS Channel sa napakagandang komento at suporta. Sabi niya, Tagalog pa rin yan. Malaking tulong to wisdom mo sa mga hindi nakakaintindi ng Law of Attraction. Gawa kayo Tagalog version ni Neville Goddard, How to Manifest. Dahil sa ganitong mga komento, mas nai-inspire kaming gumawa ng content na mas madaling maunawaan ng bawat Pilipino. Salamat sa tiwala at suporta mo, James. Para sa iyo at sa lahat ng viewers natin, ito ang simula ng mas malalim at makabuluhang paglalakbay sa kaalaman. Kapag pinag-uusapan ng Law of Attraction, laging sinasabi ng iba na mag-isip ka lang ng positibo at makukuha mo na ang gusto mo. Pero ayon kay Neville Goddard, hindi sapat ang pag-iisip lang. Hindi mo lang iisipin ang bagay na gusto mo. Kailangan mong maramdaman na para bang nakuha mo na ito ngayon pa lang. Ayon kay Neville, ang imahinasyon ay hindi lang basta pantasya. Ito ay isang makapangyarihang kasangkapan para lumikha ng bagong realidad. Kapag sinanay mo ang isip mo na mag-imagine ng isang specific na sitwasyon, halimbawa, masayang may hawak ka ng susi ng bagong bahay mo at sabayan ito ng emosyon, unti-unti mo itong hinihila sa realidad mo. Hindi ito magic. Ito ay alignment. Kapag ang isipan mo, damdamin mo, at kilos mo ay iisa ang layunin, nagsisimulang kumilos ang paligid mo. Minsan, may biglang opportunity. Minsan, may taong dumarating na may solusyon. Pero ang punto, ikaw ang nagsimula ng alon ng pagbabago gamit ang imahinasyon mo. Isa sa mga turo ni Neville ay ang living in the end. Ibig sabihin, Isabuhay mo na ngayon pa lang ang damdaming para bang nakamit mo na ang bagay na gusto mo. Kung gusto mong yumaman, damhin mo na parang may pera ka na. Hindi ito pagbubulag-bulagan sa realidad, kundi pagtutok sa gusto mong marating. Kailangan mong iwasan ang duda. Kapag sinabi mong baka hindi totoo, baka hindi gumana, kinokontra, kapag kinokontra mo ang sariling paniniwala mo gamit ang duda, pangamba, o paulit-ulit na tanong kung kailan ba talaga mangyayari, pinapatunayan mo sa sarili mong hindi ka pa aligned sa nais mong maabot. And sa batas ng attraction, ang hindi pagkaka-align ay nagbubunga ng delay o kabiguan. Kaya bago ka magpatuloy sa teknik, kailangan munang linisin ang kalooban mo sa takot, palitan ito ng tiwala. 1. Ang imahinasyon ay tunay na kapangyarihan. Isa sa mga pangunahing turo ni Neville Goddard ay ito. Ang imahinasyon mo ang tunay na realidad. Sa simpleng salita, kung ano ang kaya mong isipin, lalo na kung kaya mong maramdaman na parang totoo na, ay siyang unti-unting magmamanifest sa buhay mo. Hindi ito basta pag-iilusyon. Ito ay isang sagradong proseso ng paglikha. Kung lagi mong iniisip ang kakulangan, yun ang dadating. Pero kung buong damdamin mong nai-imagine ang kasaganaan, kahit wala pa ito sa paningin, nagsisimula ng gumalaw ang mundo para dalhin ito sa'yo. Hindi madaling paniwalaan ito sa una, lalo na kung ang paligid mo ay kabaliktaran ng gusto mong maranasan. Pero dito papasok ang disiplina ng imahinasyon. Hindi mo kailangan ng pera para mag-isip ng mayaman. Hindi mo kailangan ng relasyon para maramdamang minamahal ka. Kailangan mo lang maging totoo sa sarili mong pakiramdam. Dahil ang pakiramdam mo ngayon ang tinatanim mong binhi para sa realidad ng bukas. Itinuturo ni Neville na ang imahinasyon ay hindi larong bata. Isa itong creative act na kapag sineryoso mo, mas makapangyarihan pa sa kahit anong aksyon. Hindi ibig sabihin wala ka nang gagawin, pero bago ka gumalaw sa labas, kailangan mo munang magtagumpay sa loob. Dahil kung talunan ka sa sarili mong isip, kahit anong sipag mo, babalik at babalik ka sa limitasyon. Pero kung sa isip mo pa lang, panalo ka na, kusa kang dadalhin ng kilos mo sa direksyong gusto mo. Ang sikreto? Ulit-ulitin mo ang eksaktong eksena na gusto mong maranasan. Tuwing bago matulog at pagkagising, ramdamin mong totoo na ito. Halimbawa, kung gusto mong umangat sa buhay, isipin mong niyayakap ka ng pamilya mo dahil proud sila. Kung gusto mong mahalin ka ng taong gusto mo, imagine mong yakap ka niya habang sinasabi ang mga salitang gusto mong marinig. Ulit-ulitin ito hanggang sa maniwala ka. Hindi mo kailangang sabihin sa iba. Tahimik na isabuhay ito araw-araw. Habang paulit-ulit mong ini-imagine at nararamdaman ang nais mong buhay, binabago mo ang vibration mo. Tandaan, hindi dinidinig ng universo ang sinasabi mo, kundi ang nararamdaman mo. Kapag ang damdamin mo ay naka-align sa hinahangad mo, doon na nagsisimula ang milagro. 2. Hindi lang basta iniisip, dapat nararamdaman. Marami ang nagkakamali sa pag-aakalang sapat na ang paulit-ulit na pag-iisip sa isang bagay para ito ay mangyari. Iniisip nila na kapag araw-araw nilang inuusal sa isipan nila ang gusto nila, ay biglang darating ito. Pero ayon kay Neville Goddard, hindi sapat ang pag-iisip lamang. Ang tunay na sikreto ay ang emosyon na kaakibat ng iyong imahinasyon. Kapag iniisip mo ang isang bagay pero hindi ka naglalagay ng damdamin dito, hindi ito makakaabot sa subconscious mind. Halimbawa, gusto mong yumaman. Pero tuwing iniisip mong mayaman ka, nararamdaman mo rin ang takot, pagdududa o lungkot. Hindi kayang ipasok ng utak ang gusto mo kung salungat naman ang emosyon mo rito. Dahil sa halip na yaman, ang naa-attract mo ay ang vibration ng kakulangan. Ang katawan at isipan mo ay dapat magtulungan. Hindi lang ito mental game. Emosyon ang gasolina ng iyong imahinasyon. Kaya kung gusto mong mag-manifest ng isang bagay, damhin mo na parang nandyan na. Damhin mo yung tuwa, kapanatagan, at kumpiyansa na kasama ng bagay na gusto mo. Huwag mong hintayin pa ang resulta bago mo maramdaman ito. Gamitin mo ang emosyon bilang patunay na totoo na ito ngayon pa lang. Iyan ang dahilan kung bakit sinasabi ni Neville na dapat tayong mamuhay sa dulo ng ating hangarin. Ibig sabihin, damhin mo na ngayon ang estado na gusto mong abutin. Kung gusto mong mahalin, damhin mo na minamahal ka. Kung gusto mong umasenso, damhin mo na ang pakiramdam ng tagumpay. I-program mo ang sarili mo hindi base sa nakikita mo, kundi sa nararamdaman mo bilang totoo. Hindi ito basta positibong pag-iisip lang. Ito ay pagpili na maniwala sa loob mo, gamit ang puso mo, na nangyayari na ang gusto mo. At sa bawat araw na maramdaman mong totoo ito, mas lalapit ka sa realidad na iyon. Tandaan, hindi lang sa utak nagsisimula ang lahat, sa puso rin. 3. Imagining creates reality. Isa ito sa mga pinaka-iconic na turo ni Neville Goddard. Ayon sa kanya, ang imahinasyon mo ay hindi basta pangarap lang. Ito ang tunay na pinagmumulan ng realidad mo. Ang mundo na ginagalawan mo ngayon ay bunga ng mga iniisip, nararamdaman at ini-imagine mo dati. Kaya kung gusto mong baguhin ang buhay mo, huwag ka munang tumingin sa labas. Simulan mo sa loob. Bakit mahalaga ang imahinasyon? Dahil dito nagsisimula ang lahat. Kung kaya mong makita ang isang bagay sa isipan mo nang malinaw at damhin ito na parang totoo na, unti-unti mo itong mahahatak sa realidad. Hindi ito magic. Isa itong natural na proseso na nangyayari sa lahat ng tao, kaya lang, karamihan ay hindi aware na ginagamit na pala nila ito sa maling paraan. Ini-imagine nila yung trabaho na siyom nila. Kaya tuloy iyon ang patuloy na dumarating. Halimbawa, iniisip mo araw-araw na baka hindi ka matanggap sa trabaho, baka hindi ka mahal ng gusto mo, baka mawalan ka ng pera. Hindi mo man gustong mangyari ang mga iyon, pero dahil paulit-ulit mo silang iniisip at nararamdaman, nagiging parte na sila ng paniniwala mo. At kung anong pinaniniwalaan mo, iyon ang binibigay ng mundo sa'yo. Pero kung babaliktarin mo ito at gagamitin ang imahinasyon mo para damhin ang bagay na gusto mong maranasan na parang nangyayari, na ngayon nagpapadala ka ng malinaw at makapangyarihang mensahe sa universo. And ang universo hindi nakakakilala ng totoo o guni-guni. Ang sinusunod nito ay ang emosyon at intensyon mo. Kaya wag mong balewalain ang sandaling katahimikan na ginagamit mo para mag-imagine. Sa mga oras na iyon, binubuo mo ang kinabukasan mo. Imagining creates reality. Kung ano ang paulit-ulit mong pinaniniwalaan sa loob, darating din sa labas. 4. Feeling is the secret. Kung may isang aral si Neville Goddard na paulit-ulit niyang binibigyang diin, ito ay ang pakiramdam mo ang tunay na susi sa manifesting.
Hindi sapat na isipin mo lang ang gusto mo. Kailangan mo itong damhin parang totoo na, parang nangyayari na sa mismong sandaling iniisip mo ito. Ang nararamdaman mo ngayon ay parang utos sa universo. Kung lagi mong nararamdaman na kulang ka, mahirap ka, o hindi ka mahalaga, kahit iniisip mong gusto mong yumaman o mahalin, ang emosyon mo pa rin ang mas malakas. Ibig sabihin, yun ang sinusunod ng realidad mo. Kapag sinabi ni Neville na feeling is the secret, hindi niya ibig sabihin na magpanggap ka lang. Gusto niya na totoo mong damhin sa puso mo ang bagay na gusto mong maranasan. Halimbawa, gusto mong magkaroon ng masayang relasyon, kailangan mo munang damhin na parang meron ka na. Masaya ka, kampante ka, punong-puno ka ng pagmamahal. Sa ganitong paraan, hindi mo lang ini-imagine ang pangarap mo. Pinaparamdam mo na sa sarili mo na totoo ito. At kapag nagiging consistent ang nararamdaman mo, iyon ang tinatawag na alignment. Diyan nagkakaroon ng kapangyarihan ang Law of Attraction. Hindi sapat ang puro dasal o pag-visualize na walang emosyon. Ang tunay na sikreto ay nasa pakiramdam. Dahil kung nararamdaman mo na parang totoo na, ang universo ay napipilitang ibigay ito sa'yo. Feeling is the secret, at kapag nakuha mo na ito, parang nabuksan mo na ang pinto ng lahat ng gusto mo. 5. Mental rehearsal. Umakting na parang totoo na. Isa sa mga pinaka-practical na paraan para ma-activate ang Law of Attraction ayon kay Neville Goddard ay ang mental rehearsal. Para kang aktor sa sarili mong pelikula, pero hindi mo lang iniisip, pinaparamdam mo sa sarili mo na ikaw na yon. Kung gusto mong maging successful, i-rehearse mo sa utak mo na successful ka na. Umakting ka na parang totoo na. Hindi ito fake it till you make it. Ito ay be it until you see it. Ibig sabihin, isabuhay mo sa isip mo ang resulta bago pa ito mangyari sa labas. Kung gusto mong magkaroon ng negosyo, imagine mo ang sarili mong may sarili kang opisina, hawak mo ang schedule mo, may mga client kang kausap. Ulit-ulitin mo rito sa isipan mo araw-araw. Ang utak mo hindi alam ang pagkakaiba ng totoo sa iniisip mo lang. Kaya kapag consistent mong nire-rehearse sa utak mo ang ideal na buhay mo, sinasanay mo ang sarili mong maging ready sa pagdating nito. Unti-unting uma-adjust ang kilos mo, diskarte mo, at ang buong aura mo. Maraming hindi naniniwala dito kasi parang ang dali, pero subukan mo. Simulan mo sa maliliit na bagay, i-rehearse mo sa isip mo na kaya mong magsalita sa harap ng tao, o kaya confident ka sa interview. Mapapansin mong mas nagiging natural ito sa'yo habang tumatagal. Ang mental rehearsal ay hindi magic, pero isa itong mabisang paraan para baguhin ang mindset mo. At kapag nabago mo na ang mindset mo, madali nang sumunod ang realidad. Isipin mo lang, lahat ng mga bagay na gusto mo, pwedeng mauna muna sa loob mo bago mo makita sa labas. Ayon kay Neville Goddard, ang tunay na sikreto ng manifesting ay hindi lang sa pag-iisip, kundi sa nararamdaman mo habang iniisip mo. Ang damdamin ang nagpapagana sa imahinasyon. Kung hindi mo nadarama na totoo ang iniisip mo, mahirap itong dalhin sa realidad.
Kaya kapag nagmamanifest ka ng isang bagay, huwag lang basta isipin, damhin mo. Kung gusto mong umunlad sa buhay, isipin mo na lang, ano ang pakiramdam ng may pera? Magaan, masaya, secure, iyon mismo ang dapat mong iparamdam sa sarili mo, kahit wala pa sa'yo sa ngayon. Ang pagkakamali ng karamihan ay iniisip nila ang gusto nila, pero ang nararamdaman nila ay kabaligtaran: takot, pangamba, pagdududa. At kung ano ang dominante mong pakiramdam, yun ang binabalik sa'yo ng mundo. Kaya nga sabi ni Neville, feeling is the secret. Kapag natutunan mong kontrolin ang nararamdaman mo, hawak mo na rin ang direksyon ng buhay mo. Hindi ito laging madali, lalo na kung nasa sitwasyong puno ng stress o problema. Pero dito papasok ang disiplina. Pipiliin mong damhin ang tagumpay kahit nasa gitna ka pa ng pagsubok. Pipiliin mong maramdaman ang kapayapaan kahit magulo pa ang paligid. Dahil sa vibration ng nararamdaman mo, doon nag-a-align ang mga bagay-bagay. Kapag nagtagumpay ka sa pag-align ng damdamin mo sa gusto mong makamit, doon mo makikita ang totoong power mo. Hindi ito instant, pero habang paulit-ulit mong pinaparamdam sa sarili mo ang tagumpay, unti-unti darating ito sa realidad mo. Kung umabot ka sa parteng ito ng video, ibig sabihin ay handa ka nang baguhin ang mindset mo at gamitin ang kapangyarihan ng isip mo para i-manifest ang gusto mo sa buhay. Tandaan mo, hindi ito magic. Ito ay disiplina, consistency, at pananalig sa sarili mong kakayahan. Ang mga itinuro ni Neville Goddard ay hindi simpleng quotes lang para maging feel good. Isa itong buo at malalim na sistema ng pag-unawa sa sarili at sa realidad. At kapag natutunan mong gamitin ito, hindi ka na basta-basta madadala ng takot, duda o limitasyon ng ibang tao. Magsimula ka sa maliliit. Mag-imagine ka ng simpleng bagay. Damhin mo, gawin mong habit, hanggang sa masanay ka sa vibration ng tagumpay. Unti-unti, mararamdaman mong hindi mo na lang iniisip ang tagumpay, namumuhay ka na sa loob nito. At sa bawat araw, piliin mong maging malinaw sa gusto mo. Piliin mong kontrolin ang emosyon mo. At piliin mong maniwala kahit wala pang ebidensya. Dahil ang ebidensya ay palaging sumusunod sa paniniwala, hindi kabaligtaran. Maraming salamat sa panonood. Huwag mong kalimutang i-like, i-subscribe, at i-comment kung anong gusto mong i-manifest ngayon. At tandaan mo, kapag kaya mong isipin, kaya mong abutin. Kita-kits sa susunod na video dito sa Darkness of Truth.